Nandito kami ngayon sa San Francisco Airport. Nandito kami ngayon sa San Francisco Airport at mag-a-abroad na si GP. <laughs> Pe, ingat ka sa Saudi, pe. <laughs> Ayun, oh. Kala ko hindi ako sasama, putragis. Hindi ako natulog. <laughs> Kaya mukha akong zombie ngayon. Flight na nila ngayon, papuntang Pilipinas. Ganito po itsura ng San Francisco Airport. Actually, nung ano, nakalimutan ko na kasi isang beses pa lang ako nakakagamit ng airport dito. Itong ano nila, tawag dito, push cart nila. Hindi ko mai-push. Yung pala kailangan mo siyang press down para umandar siya. Akala ko mahirap lang talaga itulak. Madali lang pala. So, ayun. Share ko lang. Grabe, ilang taon na si Marga? Bata pa, makakatikim na ng eroplano. So guys, nandito na kami sa level 3. Hindi ko alam kung saan na talaga to. <laughs> Pero nandito na kami sa bandang loob. At ayan yung itsura niya. Hey. San Francisco Airport yan, guys. Ayos lang. Hindi naman ganun kalaki. Pero, kumpara sa ano, ay ayoko na pala magkumpara. Baka madaming umiyak. So, see you Philippines. <laughs> Lilibutin ko ang buong Pilipinas ngayon dahil first time ko magbabakasyon. So, dito na yung check-in baggage, guys. Diyan na kayo mag-check-in baggage. Oh, kiluhan pala to. Titimbangin nyo dito para kung sakaling sobra yung timbangan nyo, babawasan nyo na lang. 25.8. So guys, yung airline pala nila is Eva Air. Nandito sila sa Eva Air. So titimbangin mo lang pala doon, tapos dito mo, check-in mo na dito. Maraming gusgusin dito, tangina. Wala pa akong ligo, wala pa akong kain. So magsi-CR muna ako. Ayan, CR muna kami. Diri. Barado. So guys, ito yung iba't ibang klase ng evolution ng airplano, ng airplane. So nagsimula daw siya na sa, eto, the Wright Flyer noong 1903. Grabe, no? Ganyan lang siya noon. Tapos isang tao lang nakakasakay. So guys, ayan na yung gates papunta sa aeroplano. Diyan na sila sasakay. So hanggang dito na lang yata kami pwede. Hindi talaga ako uuwi. Naghatid lang ako. <laughs> Next month pa ako. Siguro i-rate ko tong airport na to na 7.
Excuse me? 7 daw tong airport ng San Francisco.
7 lang to. 7 lang to kasi wala namang kakaiba dito. Ang daming kumukontra, guys. Kaya 7, ang maganda lang dito, walang traffic. Tapos walang pila.
Ano sa loob ko?
Daming kumukontra guys, tangina. Mag-review din kayo. <laughs> Review ko to eh. Nakikialam kayo eh. <laughs> Kinukontra nila guys, dapat daw 10. Bakit ba? 7 nga gusto ko eh. Meron din silang ano guys, pa-escalator na diretso. Doon sa ano, sa boarding, doon yung maraming tao. Pero dito, sa mga check-in, sa mga timbangan, wala. <clears throat> Walang pila. So guys, ano pala, mabait din yung mga ano nila dito, yung mga clerk nila. Yung baggage nila, sobra-sobra. Sobra ng timbang pero pinagbigyan na lang nila, wag na lang daw ulitin sa susunod. So may consideration naman sila. Dito sa loob medyo ano, hindi ganun kalamig pero sa labas, sobrang lamig. Ito rin pala yung tsura ng parking lot nila dito. Ayun. So nasa ano kami, level 4. Pasok na ako.